Magandang araw, mga guys. Ito pala yung trabaho ko kahapon, mga guys. Yung mga veterans lang, mga guys, ang ganyan gumagawa, mga guys, pag maglagay ng bearing. Kasi pag hindi veterano ay talagang masisira yung sigunyal, mga guys. Ayan. Kami lang nakakagawa niyan, mga guys, kasi sanay na yung mga kamay namin. Yan pala yung natanggal yung lock ng bearing tapos kinain ng gear, kaya nasira yung gear. Dalawang gear ang napalitan namin yan, mga guys. Yung gear ng sigunyal at saka gear ng balancer. Yan, mga guys, nilalagay ko na yan, mga guys, yung sigunyal kasi para maka-start na yan maya, maya. Kasi uwi pang may-ari nito, mga guys. Mga 90 kilometers pang uwian nito, mga guys. Kaya malapit na yan matapos, mga guys. Maglalagay na ako ng ano, ng lock ng bearing. Tapos pagkatapos niyan, kakabit ko na yung piston niyan pagkatapos maglagay ng lock bearing. Kasi kailangan yan para hindi mag-knocking yung ano, sigunyal. Talagang naka-fix siya.